Yo, Quadro Alas three-time world champion. Shout out po pala kay Jimmy Boy Pitbull. At please like and subscribe Big Daddy Loft T V. So guys, mag-subscribe na kayo. Let's go.
Subscribe kayo kay Big Daddy's Loft. Okay lang, malakas kumain yan.
Thank you.
Mga kalapatids, suportahan po natin ang YouTube channel ng ating kapwa pigeon vlogger. Search nyo lang po sa YouTube, Big Daddy's Loft T V. Ayan, Big Daddy's Loft T V. Shout out sa'yo. Happy flying! Mwah!
Good morning mga kabagwis. Welcome back dito sa ating loft. So for today's video, today is Wednesday, September three. So ayan, so nagkarga tayo ng ating mga ibon sa A P R at uh, B B C. So sa B B C, nirelease ang ibon ng six thirty. So possible na pauwi na ngayon mga kabagwis. Pero for sure, mahihirapan ang ating mga ibon dahil medyo makulimlim. Super smash. Sa E B, sa A P R naman mga bagwis, eh hindi pa nare-release ang mga ibon kasi medyo maulap pa daw sa release point sa Banaloan, Pangasinan. So ayan, so samahan nyo ako magabang mga bagwis at nagsali tayo ng dalawang ibon para sa kanilang two laps. Pulilan at uh, parting Pampanga yung isa or Apalit, ayan. So abang-abang tayo mga bagwis, let's go! Weather update mga bagwis. So ayan, kita nyo naman, makulimlim. Ayan, ang kalangitan. So for sure, medyo mahihirapan yung ating mga ibon. Ayan. Pero abang-abang tayo mga bagwis at baka may biglang lumusot. Lalo na si Checkered kasi may itlog yon. Medyo nagmamadaling umuwi yon. So hopefully, sinali natin siya sa polling. Ayan. So abang-abang tayo mga bagwis. Let's go! Mga bagwis, ibon natin.
Ito, ibon natin mga bagwis. Ayan. Ko, sinasabi na pasok, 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 pasok. Pasok, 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 pasok. Pasok ko lang mga bagwis. Mga bagwis, lumusot yung ating mga ibon. Ito, at ito. Ayan. As I expected. Ito first bird natin. Ito second bird, pero ito inu inuna kong clock. Ayan. Baka sakali. Ayan, so si three two at yung A P R, ay yung B B C ko isa. Ayan. So nakakadalawa na tayo. eight hundred plus pa. So talagang pahirap pa ng pauwian mga bagwis. Ayan, so abang pa tayo mga bagwis. Meron pa tayong walong ibon. Let's go! Mga bagwis, ito pa isa natin. Ayan. Ito pa pala. Ay, ito pala. Nasa dapuan na pala. Nasa kampanari pala mga loko. So ayan oh. Apat. Anim. Pasok! Apat nung dumating mga kabagwis. Dito apat. So anim na. Ayan. Ayan mga kabagwis. Dalawa plus apat, anim. So ayan, nakakaanim na tayo. Nawala yung si Grisel. Lumayo pa yata ng ronda. Ayan. So all goods na tayo. May anim na tayo mga kabagwis. So apat pa. So ayan, welcome back mga kabagwis. ten out of ten tayo ng Pulilan, Pangasinan at Pulilan, Bulacan. Uh, kahit medyo masama pa noon, kulimlim. Ayun. Yun lang ang late natin. Yun si ano, yung checkered white feather, yung pied. Ayan. So kompleto tayo mga kabagwis. Ayan, ayun yung isa, nalimlim. So nakapondo tayo mga kabagwis sa two laps ng bagong palaro ng B B C. Na two laps. Bali ang last lap nila is sa Friday. Ayan. Ang ganda-ganda pwesto natin, twelve at fourteen. So ayan, so sana maging maganda. Uh, consistent pa rin ang lipad din ng dalawa para medyo makakuro tayo kahit papaano. Okay? So ayan, so nirelease ang ating mga ibon naman sa A P R ng seven twelve. Ayan, so abang-abang tayo mga bagwis. So mga possible na pauwi natin dyan is mga nine thirty pa. Okay, ayan. So balikan ko kayo mga kabagwis. Okay, let's go!
Few moments later.
Welcome back mga kabagwis. Time check. It's nine fifty na mga kabagwis. So mag-aabang naman tayo ang ating mga ibon uh, galing Urdaneta, Pangasinan. So nirelease ang ating mga ibon ng seven twelve ng umaga. Ayan, so medyo na late ang release ng uh, A P R, gawa, ibinaba pa. Dapat ang release point namin is Binaloan, Pangasinan. So medyo masama daw ang panahon sa release point, kaya binaba ng bahagya ng Urdaneta, Pangasinan ang release point ng A P R. So ayan, so may nag-clock na. Ang unang clocker is one thousand eighty. So medyo pahirapan na magiging pauwian natin dito, expected na. Kasi mababa na ang speedan mga kabagwis. So hopefully, eh, makakumpleto pa rin tayo ng training sa A P R. Sa B B C natin, eh, kumpleto tayo mga kabagwis. Okay? So samahan nyo ako magabang. Let's go! Mga kabagwis, dalawa na. Ito pa isa. Yun. Hindi ko nakita pa uwian. Sok! Sok! Uh, sok, sok, sok! Dalawa. Hindi natin nakita dating. Ayan. Ayan. Dalawa na. Mga kabagwis. Third bird natin. Pasok, pasok! Pasok! Pasok na pasok, pasok, pasok! Ayun pa. Fourth bird. Galing sila south na. Sobra na sila. Apat, apat na. Pasok! Ah, apat na. Ayan, mga kabagwis. Four out of ten. Ayan. Ayan mga kabagwis, sinasabi kong kapatid noon. Yun, nahuli natin. Pinalitan ng ring, oh. Ayan. Kapatid niya mga bagwis, mas bata lang yun. Ayan, mas bata lang yun mga kabagwis. Ayan. Ayan, kapatid niya. Lalaro ko sa A P R. Oh, ayan. So, apat na mga kabagwis. Ayan. First, second, third, and fourth. Ayan, apat na. Anim pa mga kabagwis. Let's go. Mga kabagwis, panlima. Ayan. Panglima natin. Pasok! Panlima natin. Pasok!
Pasukin lang natin mga kabagwis para iwas ano, tambay ha. Pasok! Yan. Pasok! Pasok! Pasok, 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 pasok na! Para iwas tambay. Hindi na tumambay, pamambay pa. Yan. Pasok! Yan. Lima na. Ay, mga bagwis, yung itim natin. Pang-anim. Ayan, pang-anim. Pang-anim na ibon natin. Pasok! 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 Ayan, ayos na. Anim na. More than fifty percent na. Ito mga bagwis. Pa. Wow, ayan pa. Oops, sobra. Ito. Pang-pito. At yung pangwalo, nawala yung pangwalo. Sa iba dumapo mga kabagwis. Ayan. Pang-pito yan. Sumobra yung pangwalo. Ayan. Pasok! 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 Ang mga bagwis. Mga bagwis. Last bird natin. Ah, pauwi na. Kompleto na tayo mga kabagwis. Ah, salamat. Last bird natin. Pasok pa rin sa oras. Ayan. Ay, salamat. Ah, salamat, salamat. Last bird.